Wange brand Air Force sr-71 Blackbird. So, sa Shopee ko to nabili. Mura to kasi sale. Mga nasa below 500 pesos lang. So, okay naman siya kasi malaki na to para sa 500 pesos. Saka, okay din naman yung ano niya, tsura. Saka, yung mga parts niya medyo malutong. Ito madali itong maputol. Pwede yan maputol. Saka pagka nabagsak na ito, yan, may masisira yung mga ganitong parts. Pagka ito, pwede itong mabasag kapag nabagsak. Pero itong mga ganito Lego, para siyang mas matibay yung parts niya. Kasi ito, parang yung mga parts na to, custom, para siyang galing sa ano, sa runners, ganito. Ayan. Ginugupit siya. So, okay naman siya. Hindi ko lang nilagay stickers. So, kasi ito, madali din pala ito matanggal. Ibang parts. Pero matibay naman siya kapag sa display. Ganyan. Yun lang. Thank you.